Good morning po sa lahat. Ayan, sa mga nagtatanong po kung bakit po ako malungkot doon sa aking post. Kasi po ano, kaya po ako malungkot dahil po sa sa side po ng nanay ko at sa side po ng tatay ko, namatay po yung aking, yung aking mga tito. Sobra po silang malapit sa amin dahil sila po ay napakabait, napaka, napakamalambing po nila sa aming lahat ng mga, mga pamangkin. At tuwing po uuwi ako ng Mindoro, sila po yung unang nag-aasikaso sa amin dahil unang, unang bahay po silang madadatngan, kaya dumadaan po muna kami sa kanila kay Tio Efren. Kaya ano, medyo malungkot kasi po ano, parang biglaan yung nangyari. At doon po sa isang tito ko, sa side naman po ng nanay ko, ano din po yun. Sobrang malapit din po sila sa amin kasi ano, parang buhat nung namatay yung nanay ko, parang naging pangalawang magulang na namin sila. Naiiyak ako. <laughs> At biglaan din po yun kasi parang hindi naman, hindi namin nalaman na nagkasakit, hindi namin nalaman na, na may nararamdaman, hindi namin alam na ayun, na critical na pala. So isang idlap lang, parang binawian agad siya ng buhay. Nakausap ko siya, pero hindi na siya nagre-response. Hindi na siya nagre-response. Ano, kaya lalong masakit kasi nakita ko na hirap na hirap na si, na hirap na hirap na yung tito ko. Sabi ng mga pinsan ko, umiiyak daw. Kung sabihin nun, parang ayaw pa niyang umalis. Ayun, yun lang. <laughs> Ang hirap, ang sakit kasi sa pakiramdam na ano, biglang, biglang kukunin ni Lord. Biglang, biglang sabay pa, dalawa. Tapos ano, taon-taon kasi kami nagre-reunion sa side ng Masangkay. So, ang reunion namin is May. Yun, parang, parang ano, parang nabawasan na naman kami ng isang tito. Ramdam ko kasi yung sakit. Kung masakit kasi din yung mawala ng, ng mahal sa buhay. Kasi naranasan ko yun nung, nung nawala yung tatay ko. Kaya sabi ko, doon sa pinsan ko, doon sa mga pinsan ko, lakasan nila yung loob nila. Ganun talaga yung buhay. Hiram lang natin yun kay Lord. Hindi natin alam kung kailan yung kukunin, kung kailan babawiin. Kailangan lang maging ready tayo.
Pero kahit ready pa guys, sobrang masakit talaga, lalo na pag biglaan talaga na bigla na lang babawian ng buhay yung mga mahal natin sa buhay. Uh, habang buhay pa yung mga mahal natin sa buhay, na, na pakitaan natin sila ng mabuti, pakitaan natin, paramdam natin sa kanila na mahalaga sila sa atin. Yung pag-aaruga ng isang pamilya, dapat laging nandyan yun. Kasi kalimitan sa atin na na kalimitan sa atin parang pag wala na, pag wala na natin naiisip na sayang, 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 sayang. Ayun lang, gusto ko lang mag-update sa inyo. Yun lang po. Maraming salamat. Bye.